Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga at tanghali gabi sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na mga video. At pagkakaloob ko po sa inyo lahat, aking manalalaman po na panggamot na orasyon, panggamot na mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong, uh, uh, huwag pong mag, uh, sa tumulong sa mga taong niligaw po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbahan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isisip ko po sa inyong araw po ito ay yung may, may nag-request po sa akin na kung ano po yung pang-ipit daw sa mangkukulam o kan po. Ito po hindi lang pang-ipit to, ito po ay uh, pambaklas ng poder at kapangyarihan ng kalaban po. Ito po ay usalin po lamang sa isip po, at kung halimbawa po may krus po na mabanggit po ay mag-cross po kayo ng tatlong beses po. Tapos ipon nyo sa dibdib po. Napaka-importante po ito kung gagamitin nyo pang ipit po. Ipon nyo sa, kumuha po kayo ng, kahit wala na po kayong dignong kahoy o kan po, ipon nyo sa balahibo ng manok o sa puspuro. Tapos iipon nyo sa, kahit sa kamay, kahit sa paa, pwede po ito. At uh, mangingisay po yung, uh, mangingisay po yung uh, sumapi sa kanya, ang sumapi yung sa pasyente po. Ito po rin po ay pambaklas ng poder ng kapangyarihan ng kalaban po. Uh, napaka-importante po ito na ibabahagi po sa inyo para may magagamit po kayo kung kailangan-kailangan po. Sa mga manggagamot po, uh, yung wala pa pong nakakaalam po nito, ay isishare ko po sa inyo para may magagamit po kayo sa oras ng kagipitan po. O gamit, gamitin po nyo sa panggagamot po. Hindi lang pang-ipit to, kundi pambaklas ng poder at kapangyarihan ng kalaban po.
Kahit nasa labas po kayo, uh, kaharap po nyo yung kalaban po ninyo, pwede nyo pong isang usalin po. Ipo niya lamang po sa dibdib po ninyo at tiyak na hindi po kayo makukuhan po ng kalaban po ninyo. At kung nasa gamutan po kayo, ipon nyo sa dibdib po nyo, tapos ipon nyo sa pang-ipit po, ipit po nyo sa uh, pasyente po at siguradong mangingisay po. At kung gagamitin nyo pambaklas po ito ay ipon nyo lamang po sa uh, puyo ng, puyo ng pasyente o ipon nyo na sa dibdib po ninyo tatlong beses po, tapos ipon nyo sa puyo ng pasyente at mababaklas po yung uh, gumagambala po doon sa uh, pasyente po. At ang poder ng kapangyarihan po ay mababaklas din po yung poder ng kalaban po, na hindi makakawala po siya sa pasyente po at siguradong lalayas po yung kwan po at mangingisay po. Narito po ang uh, orasyon po. Iusalin po lamang po sa isip po at ng tatlong beses po at mag-sign of the cross po ng tatlong beses rin po. Narito po ang orasyon po, uh, Bismon Vigi Basatum. Cross, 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 cross. Narito po ang orasyon po. Mag-sign of the cross po pag may cross po. Sa mga nanggagamot po dyan na wala pa pong ganito, uh, narito na ibabahagi ko po sa inyo para may magagamit po kayo sa panggamutan po. Basta unawaan nyo lamang po aking sinasabi po na intindihin po ninyo. Pwede ninyo pong ulit-ulitin po yung video para maintindihan po ninyong na uh, makinggan po ang aking sinasabi na proseso po. Yan po ang importante po. Uh, ulit-ulitin nyo lamang po ang video at uh, pakinggan nyo po ang aking mga sinasabi para alam nyo po yung pamamaraan po ng aking inuusal po o pamamaraan po pong gagamitin po para makakon po kayo. Screenshot nyo po. Yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat.